Yo, Yo, what's up mga kapots? kapots? Yes mga kapots, for today's video mga kapots May Halloween prank na kay Makoy Yes Aray ko Boy Ano, boy? ano boy? Pakita boy ya, uh, boy nga, mascara boy Aray <laughs> <laughs> Tumbo na si Makoy kanyang Amo dyan mga kapots so Yung bakal dyan ni Master Shingwa mga kapots sa Shopping. Shopping Shopping delivery Basta mga kapots, abangan lang makapot isit up ta na dyan sa kwarto ni ano ni Makoy para karo pagbatang ni Makoy tulid na yung grupo patumbo <laughs> patumbo basta makapot abangan lang makapot boy siraduha boy makapot si kapos po ipo yama ano yama suksok boy be ano gid action ka ano be pang mahadlok si Makoy be ano gid be be Ano ba yun? Nah, aku nak bikin, aku nak Garing boy, garing boy, oksablay oksa bley boy ya, nabi oksa di maskara, maskara boy be. Aku nak oksa bebe. Hei, aku kita denger dulu ani. Kau luka apa ya? Berakukan berakar. Wow. エラボイエラボイ。

Anak-anak ka mo po, iway kita mo kapag takanakon ha! Hindi mo po! Namihan ka mo kaya gati-sorbo ka mo dahil gatauro <laughs> ko ka paway ko Ay mo dahon ka paway ka mo na sorbon? Ha? Ooy! Ha? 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 Huwag pa to ka mo to po, hindi ko pagulatang maalain, hindi ko